Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So, ang ating pag-usapan po ngayon at paksa, bakit po nilagay ng Diyos sa Eden ang puno ng kaalaman sa mabuti at masama? Nakaangkla po ang buhay ng mga tao sa pundasyon ng malayang pagpili o free will. Ano po? Sa lahat po ng mga ginawa ng Diyos, wala pong ginawa ang Diyos na robot. Ano po? O parang computer na kung ano yung nilagay mo, kung ano yung pinasok mo, yun din ang ilalabas niya. So tayo po, may free will tayo. No? Hindi po tayo isang pindot, yun ang gagawin. Kundi, pwede po natin piliin kung anong gusto natin. So, nang malikha po ang mundo, nagkaroon po ng digmaan sa langit, nagrebelde po si Lucifer. Ano po? At naging ahas. So, si Lucifer po ay isang mataas na anghel, ano po, sa langit. Mataas ang ranggo niya, katulad po nila Anghel Miguel, Michael at ni Anghel Gabriel o Gabriel, ano po. So, Archangel po siya. Ngayon, naging ahas po siya dahil nagrebelde siya. Ano po, naging Satanas ang pangalan niya o Diablo. Ang original po na mamamatay tao. Ano po? So, hindi lang po ginusto ni Satanas na maging kapantay ang Diyos, kundi inakusahan niya ang Maykapal ng pagiging mabagsik na hari. Ano po? At hindi patas. Tinawag po na covering cherub ang pinakamataas na lilikha na anghel at ubod po ng ganda. Ngayon po lumala ang paghihimagsik po niya. Ano po? So, at kumampi po sa kanya ang one-third, ang ikatlong bahagi ng mga hukbo ng kalangitan. So, natangay po niya ang one-third ng mga angels o heavenly host. At ang resulta po nito, sinipa po sila sa langit. Tama po? So, buksan po natin ang nakalagay po dito sa banal na kasulatan, Pahayag labindalawa. Ito.
Napakaganda po ng salita ng Diyos, ano? Napakarami nating matututunan, tama po? So, bakit kaya hindi ito ang pinapangaral sa mga simbahan? Ano po? Labindalawa pito, pagkatapos ito, nagkaroon ng digmaan sa langit si Mikael o si Michael at ang mga kasama niyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon at lumaban din ang dragon at ang kanyang mga anghel. Ngunit natalo ang dragon at ang kanyang mga anghel at pinalaya sila mula sa langit. Kaya tinaboy ang malaking dragon ng ahas ng unang panahon na tinatawag na Diablo Satanas na nanlilinlang sa mga tao sa buong mundo. Tinapon siya sa lupa kasama ang kanyang mga anghel. Yun. So kung nagtataka kayo bakit ang daming kaguluhan, ang daming patayan, ano po, sakit at karamdaman, mga tao nagdurusa, dahil po dito po napunta sa mundo yung mga kampo ng kadiliman. Ano po? Dito nandito siya para maghasik ng lagim. No? So ano po po nakalagay sa Isaías labing apat, labing dalawa. Buksan po natin ano nakalagay po sa banal na kasulatan. Ay Isaías po ay uh, nasa pagkatapos po ng mga kawikaan, ano po, at yun. Isaías, labing apat, labing dalawa. Ito. Nahulog ka mula sa langit. Ikaw na tinatawag na tala sa umaga, binagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit at ilalagay ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa itaas ng bundok na pinagtitipunan ng mga Diyos sa bandang hilaga. Aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasan Diyos. Yun. So, dahil sobrang dunong at talino niya, sobrang ganda, naisip niya, ay, pwede ako maging katulad ng Diyos. Yun, nangarap po siya. Ano po? Okay. So, sa Efeso anim, labindalawa. Ito pong buksan po natin. Efeso anim. Ang sabi po rito, sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao, kundi masamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno may kapangyarihan at may, sorry, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. Yun. So tayo po may mga kalaban sa mundo na to. At yan po yung masamang espiritu, mga puwersa ng kadiliman, ano po?
Yun. So, bago po tayo pinanganak dito sa mundo, naroon na po sila. Kaya po nung dumating si Adan at Eva sa paraiso, nandun po si Satanas. Tama po? So, kaya kailangan po magpakita po o maipakita sa buong sanlinikha, ano po, sa mundo, na hindi po unfair ang Diyos. Tama po? So, wala pong pinipilit ang Diyos na mahalin siya ng kahit sino, sundin siya ng kahit sino. Meron po tayong free will. Malayang pagpili. Ano po? So, pwedeng nating mahalin ang Ama sa langit, pwede rin nating itakwil, ano po, ang Panginoon. So, ang nangyari po sa paraiso, pwede lang mahalin ng Diyos, o pwede lang itakwil ang unang utos sa creation. Ano po? So, tingnan po natin ang nakalagay po sa Genesis tatlo tatlo. Nakakatuwa po ang salita ng Diyos. Tama po? So, ba't kaya hindi ito pinapangaral kung ano-ano yung mga pinapangaral sa simbahan na walang kakwenta-kwenta, ano po? So, ang natatandaan ko po, yung huling uh, sermon na narinig ko sa simbahan ng Roma tungkol po sa mga Christmas balls. So, ano pong maidadagdag po nun sa kaalamang spiritual po natin? Alam na natin yun eh, tama? So, ang pag-aralan po natin dyan sa simbahan, ano po? Para may mapala naman ang mga nagsisimba, salita ng Diyos. Sa Genesis tatlo tatlo, ito po nakalagay, maliban lang sa bunga ng puno nasa gitna ng halamanan. Sapagkat sinabi ng Diyos na hindi kami dapat kumain o humipo man lang ng bunga ng punong yon, pag ginawa namin yun, mamatay kami. Yun. So dito pinapaliwanag ni Eva sa kalaban, no, kay Satanas, na inutusan po sila na huwag kainin yung bunga. Pero dinagdagan niya, sinabi niya huwag humipo. Ano po? So kundi mamamatay po sila. So dahil po sa rebellion po o paghihimagsik ni Lucifer, ginamit po ang malayang pagpili ng sangkatuwahan na mahalaga pong pagsubok, ano po, sa atin. So ito po ang litmus test, ano po, para sa pagsunod sa Diyos. So kaya nandun po sa paraiso ang puno ng buhay para magbigay ng buhay na walang hanggan, at naroon din po ang puno ng kaalaman sa mabuti at masama. So binigyan po sila Adan at Eva ng pagkakataon na pumili. Kung susunod po sila sa lumikha O itatakwil nila ang salita niya. So, ganun din po sa panahon natin ngayon. Diba? So, pwede nating tanggihan ng Diyos, hindi siya mahalin, at pwede, sorry, at ito ang napakagrabing kasalanan. Diba? So, pero habang nabubuhay po ang tao sa mundo, may pagkakataon po tayo na magsisi at magbalik loob sa Panginoon. So dahil po sa ginawa ni Adan at Eva, lahat po tayo naging makasalanan. Dahil po sa pinili nila na magkasala at sumuway sa Diyos, no choice po tayo lahat kundi naging makasalanan tayo. At uh, pagkatapos po nating mamatay ng pisikal sa mundo, mapaparusahan po tayo sa lugar ng walang hanggang kaparusahan, ang impyerno. Pero habang buhay pa po tayo, nag-o-offer ang Diyos po sa atin ng kapatawaran. Ano po? Sa lahat po ng mga nagkasala, lahat po tayo, ano po? Available po sa atin ngayon ang kapatawaran ng Diyos. Kung tayo po ay lalapit sa Kanya, sa pangalan ni Kristo. Kaya pong nakakarinig kayo mga nagdadasal na sa pangalan ni Jesus. Dahil ang tao po hindi makakalapit sa Diyos. Maliban na lang na dumaan po siya kay Jesucristo. So para po tayo makapasok sa langit, ang daanan po papunta ron, ang daan patungo sa Diyos ay si Jesucristo. Kasi siya po nagbayad ng kasalanan natin sa krus. Kung hindi po niya ginawa yun sa krus, wala po tayong pag-asa. Lahat po tayo itatapon sa naglalagablab na apoy. Dahil makasalanan tayo, wala tayong uh, choice kundi mapunta sa impyerno. Dahil yun po ang ginusto ni Adan at Eva eh. Po? Pinili po nila na sumuway sa Diyos. At ang pinakinggan po nila ay ang boses ni Satanas. Ano po? So tayo, dahil mahal tayo ng Diyos, ayaw niya po tayong mapahamak, ayaw niya po tayong mawalay sa piling po niya. Kaya siya mismo po ay bumaba sa kanyang maringal na trono at nagkatawang tao. Inako yung kasalanan natin at binayaran. So nakipagpalitan ang Diyos sa tao. Divine exchange. So siya umako ng kasalanan na parusahan alang-alang sa atin. Nang sa ganon, tayo po ay pwedeng makatanggap ng kapatawaran ng Diyos at mapawalang sala. So palitan po tayo ng Panginoong Hesus. Kinuha niya yung kasamaan natin, kasalanan, tayo naman nalilipat sa atin ang kabanalan niya kung tayo po ay sasampalataya Kay Jesucristo at gagawin natin po siyang tagapagligtas nating kaluluwa at Panginoon nating buhay. So lahat po kayo na nakakapanood nito ngayon, napakagandang opportunity, ano po, ang binibigay sa inyo ng Diyos. Hindi po aksidente na nakapanood po kayo sa channel na to, ano po, mahal kayo ng Panginoon at gusto niyo pong maligtas kayo sa apoy ng impyerno. Ang tanging paraan, magsisi sa kasalanan. Talikuran ang lahat ng kasalanan po natin at tanggapin si Jesucristo bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon. Ibig sabihin ng Panginoon, siya ang nasusunod. Tama po? Sabi nga po ng Panginoon sa Mateo pito dalawampu't isa, tawag kayo ng tawag sa akin ng Panginoon, pero hindi niyo naman ginagawa ang sinasabi ko. So ngayon po, gawin natin sarili nating Panginoon si Jesucristo. Paghariin natin siya sa buhay natin. At tanggapin natin siya bilang tagapagligtas din natin. No, kasi tayo, pinanganak tayo sa mundo, tapos naging miyembro tayo ng isang sekta at relihiyon na sinasabi sa atin, kung gagawin natin ang seremonya na to, kung gagawin natin yon, magme-member tayo ng isang church, sigurado na tayo, ligtas na tayo. Hindi po. Wala pong kaligtasan ng sino mang sumasali sa isang relihiyon. Ang kaligtasan po ay nasa bugtong na anak ng Diyos. Yun dahilan kung bakit pumunta siya rito. Ano po? So kung tayo po ay tayong maligtas ng pagsali sa relihiyon, hindi na kailangan sana bumaba ng Panginoong Hesus, ano po? Kung sa relihiyon pala tayo, maliligtas. Pero dahil hindi po sapat yun, ang kailangan po natin, tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng Panginoong Jesucristo. Kaya ngayon po, dumulog po tayo sa Diyos. Kung gusto niyo maging kabilang sa mga pinaghaharian ng Panginoon, maging miyembro ng kanyang kaharian at balang araw, maging tagapagmana ng langit. Ano po? So, manalangin po tayo. Sumunod kayo sa panalangin na to. Lord God, marami pong salamat, Panginoon, sa salita niyo, Lord, na nagbigay naman ng kaunawaan sa akin, ng karunungan, kung bakit niyo po linagay ang puno na nagbibigay kaalaman sa mabuti at masama sa paraiso ng Eden, ay para bigyan ng choice sa mga tao kung susunod sa inyo o itatakwil kayo, Panginoon. Kung mamahalin kayo o hindi. Sa, kaya po, Panginoon, sa oras na ito, ako po'y nagpapasya, Panginoon, na talikuran na po lahat ng kasalanan ko, patawarin niyo po ako, Diyos, sa lahat po ng aking mga pagkakasala. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ng inyong bugtong na anak na si Jesus, na bumuhos sa Kalbaryo. At Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo na po maging tagapagligtas ng aking kaluluwa at Panginoon ng aking buhay. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po ay susunod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang. Kontrolin niyo po ako, Panginoon. Pagharian niyo po ang buhay ko. At puspusin niyo rin po ako ng banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang inyong salita, ang Biblia. Maintindihan ko ang plano niyo para sa akin, Panginoon, at mapagtagumpayan ko po lahat ng tukso at lalang ng dyablo. Maraming salamat, Panginoon, sa napakadakilang pag-ibig niyo sa akin, na hindi niyo po hinayaan, Lord, na mapahamak ang aking kaluluwa sa impyerno, kundi pinaalam niyo po sa akin na kayo ang pag-asa ko, Panginoon, sa buhay na walang hanggan. Kaya maraming salamat, Lord, sa kapatawaran, sa buhay na walang hanggan, na kaloob niyo po sa lahat po ng mga sumasampalataya sa bugtong na anak ninyo na si Jesus. Thank you, Lord God, sa inyong salita, sa ginawa niyo po sa aking buhay ngayong araw na to. Ako po'y nagpapasalamat at nagpupuri, Panginoon, sa lahat po ng kabutihan niyo. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So, manalangin po kayo niyan, magsaya kayo, matatalon kayo sa tuwa. Napatawad na po ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo, kahit na gaano pa karumi o kadilim ang inyong mga nakaraan, lahat po yan ay hinugasan na at tinanggal na ng Diyos sa harapan niya, napatawad na kayo. So, ipamalitan niyo po sa mga kaeskwela niyo, katrabaho niyo, mga kapitbahay niyo at kapamilya, kamag-anak, na Kristyano na kayo ngayon. Napatawad na ang mga kasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. So, kung may mga dagdag kayo ng mga feedback, suggestion, comment, prayer request, pwede kayong mag-tweet sa akin o kayo mag-text. Pwede rin kayong sumulat sa, i- sa baba dyan. Pwede rin kayong mag-email. Ano po? Kung meron kayong mga praise reports, isulat niyo lang po sa akin. Pwede ko rin basahin dito kung gusto niyo. Ako kayo na-bless sa programa na to, ano po? At sumunod po, uh, para lumago kayo, maghanap kayo ng church na kung saan po salita ng Diyos ang pinapangaral, hindi po doktrina ng tao, filosofiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos. Wala pong dagdag, walang bawas. Magbasa kayo ng Bible simula po sa Gospel of John, kilalanin niyo po si Jesucristo, ano po? At kung ano ang plano ng Diyos para sa buhay niyo.
At sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan ang tinataas isang pangalan lang. Hindi pangalan ng sekta, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng Santo Papa, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi po pangalan ng founder, ginagawang appointed Son of God. Kundi si Jesucristo lamang na Panginoon tagapagligtas. Dahil siya lang magdadala po sa atin sa kaharian ng Diyos. At sumunod po, huwag niyo po kakalimutan ang manalangin, makipag-usap sa Diyos na galing sa puso. Hindi niyo po kailangan mag-memorize, mag-memorize, basta sorry. Hindi niyo kailangan ng rebulto imahen, dahil ang Diyos po ay buhay. Ano po? Nakikinig ng panalangin natin at sumasagot. At maghanap kayo ng church kung saan po ang Espiritu Santo ay kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at paglilingkod ng mga Kristiyano doon at binabagong buhay ng bawat mananampalataya. So, kung meron pa po kayo mga dagdag na tanong, huwag po kayo mag-atubili. At kung kayo naman po ay hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Kung gusto niyo po maging kaisa sa ministeryo na to na magpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. So, hindi niyo na po kailangan manood ng mga programa sa telebisyon, kaya dito sa internet, na kunyari sinasagot ang tanong niyo, pero pinapaikot lang pala kayo. Hindi kayo dinadala sa tunay na kaligtasan. Ang tunay na kaligtasan po ay wala po sa relihiyon at sekta, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos sa magitan ni Jesucristo, ang kanyang bugtong anak. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri, ang lahat ng kadakilaan, at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.